Hello mga kabatang! Welcome to my YouTube channel! Yan guys, araw-araw ko pong ginagawa kay tatay. Papasok na po daw siya sa kwarto, matutulog na. Kasi ngalay na po daw siya sa pag-upo sa wheelchair eh. Masakit na yung puwet niya. <laughs> Ganyan po kami. Minsan po kasi mag-isa lang ako sa bahay, gawa ng mga kapatid ko po may trabaho. Yan, katu-katulong ko po ang pamangkin ko minsan pag wala din pong pasok. Ganyan po ang ginagawa namin araw-araw kay tatay. Hindi na po kasi siya nakakalakad kasi matanda na po eh, kasi na-fracture po yung paa niya. Matigas po kasi ulo. Pero ganun po talaga. Love your parents. Sabi nga nila nung maliliit pa tayong mga anak, tayo po ang inaalagaan nila at inaalalayan habang di tayo nakakalakad. Kaya ngayon naman po na hindi sila ang nakakalakad, tayo naman po ang aalalay sa kanila, ang mga anak.
Malamig.
Ganun lang po ang buhay, vice versa lang po yan. Alam nyo po na, siyempre, mahirap po mawala ng magulang, pero hanggat buhay pa po sila at nandyan, alagaan po't mahalin natin sila.
Pagbibili ka na na. For sale. For sale.
Love you guys!
Baboy. Pinagbibili ka na namin. Ah. <laughs> Kaya mamimingway na lang. Dapat ang gamit ng taas ay sira, ay sira.